So, good day sa inyo lahat mga partners. So, for today's video, isa na namang tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay, today, ang ating pag-uusapan ay regarding ito sa mga special skills, kung paano ma-waive yung ating mga edad. Okay? So, at regards sa mga special skills ay para ito sa mga sumobra na ng konti yung edad, no? From 31 to 35 years old. Okay? So, para malinaw, not more than 35 years old mga partners. Okay? So, dito ay itatackle natin kung ano-ano yung mga special skills o yung mga skills na meron tayo na po pwedeng gamitin natin para ma-waive o mag-grant o mabigyan tayo ng age waiver. At syempre, isasama na rin natin ito mga partners yung regarding sa height natin na tulad ko. Okay? So, kung ano-ano ito, papasok muna natin yung intro. Let's go! So, ladies and gentlemen, good day sa inyo lahat mga partners. Yes, for today's video, ang pag-uusapan natin ay regarding ito sa mga special skills na kung saan ino-honor o tinatanggap ng aming bureau upang, no, mabigyan tayo ng age waiver o mag-grant sa atin yung age waiver na ating inaasam-asam para doon sa mga sumobra yung edad or kaunti lang naman yung mga naging overage. At syempre, isama na rin natin dito yung mga kinapos sa height. Okay? So, syempre, first of all, no? Unahan ko na kayo. Okay? So, kapag ka meron kayong NCIP certificate, no? Yung NCIP certificate, mga partners, yan yung nagpapatunay na kung saan kayo ay legit na member ng isang tribe. Yes, mga partner, tama po inyong narinig. Yung NCIP certification, okay? Isa yan sa ino-honor, no? O tinatanggap ng aming bureau o dito sa BJMP. Okay? Kapag meron po kayo niyan, no question, mabibigyan po kayo agad ng o igagrant sa inyo ang age waiver certificate. O ma-waive ang inyong edad at ma-waive ang inyong kulang na height. Ayan. Okay? So, para doon sa mga partners natin na merong NCIP certificate or member ng tribe, no?
ay no question. Okay? Ino-honor yan ng BJMP. Okay, so doon tayo mga kapartners, dadako tayo sa mga special skills kung ano-ano ito. Okay, so isa-isahin natin dito. Okay, yung mga naging experience ko lang. At doon sa aming seminars, okay, regarding dito sa mga skills, okay, na pwede o ino-honor ng BJMP. So dito, unahin natin dito is driving skills. Yan mga kapartners. So dito sa driving skills, dapat meron kayong in situ certification coming from TESDA. Yan, in-honor yan ng BJMP. Okay, pag meron kayong in situ driving skills or driving skills professional. Okay? And then, computer literacy coming from TESDA. Okay, with certification. Yes po, ino-honor po yan. No, tinatanggap po yan ng BJMP. Okay, mga kapartners, based sa akin experience, no, yung dalawa na yan, okay? Yung dalawa na yan, yan yung aming ginamit, no? Dahil meron kami yan, okay? Yan yung aming ginamit nung kami ay gumawa ng letter addressed to Chief BJMP para kami ay mabigyan o mag-grant yung certification, age and height waiver. Ayan. Yung dalawa na yan, no, based sa akin experience, ha. Yan yung pinaka sa palagay kong nakakuha ng malaking points para mabigyan o mag-grant sa atin, sa inyo, okay, yung age and height waiver. Okay. So by the way, huwag kayo malungkot, no? Yan lang naman sa akin ay yung dalawa na yan is naka-base lamang sa aking experience dahil yan yung aming ginamit. At meron kami niyan at meron ako niyan, no? Meron ako mga trainings na ganyan or seminars na umattend tayo dyan, no? Meron tayong certification. Okay, huwag kayong malungkot, no? Meron pa. Okay, all TESDA, okay? Basta NC2 trainings and seminars, ino-honor yan ng BJMP. Okay? Aside from that, no? Aside from that na special skills, ano bang meron kayo? For example, sa akin, ako ay isang legit Zumba instructor. Okay, with certification. No, nilakip ko rin po doon sa aking letter addressed to Chief BJMP. Lahat ng special skills na meron ka. Okay, for example, ikaw ay isang athletic. Ano yung mga sports na sa tingin mo, okay, na meron ka or legit na meron ka. For example, ikaw ay varsity player. Okay, lahat na natin sports, basketball player, track and field player, chess player, okay, lahat ng sports with certification, no? Ino-honor yan ng BJMP. Okay? So, kapag ikaw ay isang automotive ka-partners, no? Yan ang skills mo, no? Ang skills mo ay mag-ayos ng sasakyan, ng makina ng sasakyan. Isa yan, no, sa malaking puntos na maaari o, no, na mabigyan o i-honor yung skills mo na yan ng BJMP. At dahil sa skills mo na yan, kapartners, ay mabibigyan ka o magagrant sa'yo yung age waiver. Okay, mga kapartners? So, by the way, no, mga partners, so baka may magtanong dito, "Sir, paano nga ba ang proseso, okay, ng pagkuha ng age waiver?" So, yan lang katanungan ka-partners, no, na importante natin malaman. Okay, based sa aking experience, dadaan yan sa health unit, no? Ang health unit ang magproproseso niyan. Okay? So, for example, kayo ay nag-proceed na sa first process ng pag-apply ninyo. Okay? At dumaan yan sa health unit at nakita na kayo ay overage. Okay? So, merong mga advice, okay, o may mga katanungan ang ating mga health unit personnel o yung in charge doon. Okay? So, tatanungin kayo kung ano yung mga skills ninyo na sinabi ko kanina. Okay? So, dito ay bibigyan kayo ng, okay, advice, no? Kayo ay third priority dito, mga partners. Pag sinabing third priority, no, kayo ay nasa bandang huling priority. Yun na nga yun eh, no? Paulit-ulit. So, yun. So, dito mga partners, huwag kayong malungkot. Huwag kayong malungkot. Okay? Magpo-proceed pa rin kayo sa next phase ng inyong pagpoproseso sa pag-apply. Okay? Ang kailangan nyo lang gawin, ibig sabihin dito po ay bibigyan kayo ng pagkakataon makapag-proceed, makapag-process. Okay? So, mga partners, huwag kayong malungkot dito. Okay? Pag sinabi naman pong third priority, no, ay bibigyan pa rin kayo ng chance. Bibigyan pa rin kayo ng chance na makapag-proceed. Okay? So, sasabihin sa inyo dito ay third priority kayo. Okay? Pag sinabing third priority, 50-50 yung lagay natin dito, mga partners. Okay? 50-50. Ibig sabihin, pagka nag-over quota, mga kapartners, pag nag-over quota, isa kayo sa ma-set aside or isa kayo sa maaaring malaglag pagka by ranking. Okay? Dahil pag sinabing third priority, uunahin ng bureau yung pasok sa standard ng application. Okay? Pero, mga kapartners, wag na wag kayong mapanghinaan ng loob. Okay? Pag sinabing third priority kayo at pinayagan kayo makapag-proceed sa next phase at talagang papayagan kayo, ang gagawin nyo rito, no, ay galingan ninyo. Yan ang tips na ibibigay ko sa inyo. Kailangan from the top ng inyong pagpoproseso ay maganda ang inyong performance. Okay? Yan yung tips ko sa inyo. Dahil pinagdaanan ko yan, no? Unang apply ko, sinabihan ako dito na third priority kayo, sir, dahil kayo ay may height deficiency. Ano, dahil may kakulangan kayo sa edad, no? Dahil noon, no, hindi pa na-approve 2019 yung 5'2 na height sa lalaki. So tayo ay 5'3 and a half. Kinulang tayo ng kalahati na lang para maging 5'4 na mga kapartners. So huwag kayong mag-alala. Gawin yung motivation yan. Galingan ninyo, okay? So, dito sa sinasabi ko dito, kahit na 50-50 tayo rito, no? Pag nakita ng bureau na maganda ang performance mo, maganda ang ratings mo, no? Hindi ka nila i-set aside. Okay? Pag ira-ranking, nakita ay ang mga scorer mo na maganda, no? Na nasa medyo nasa itaas ka, ay hindi ka basta-basta i-set aside or hindi ka basta-basta malalaglag. Huwag kayo maniniwala doon sa mga aplikanteng negative mag-isip. Dahil may backer si ganyan, may backer si gano'n. Huwag kayo maniniwala doon. Mga talunan niya mga aplikante na yan, ha? Mga talunan yan. Dahil based sa akin experience, kahit wala akong backer, no, nakapasok ako. Dahil ginawa ko motivation yung third priority na yon. Kailangan hindi ako malaglag, no? Kailangan dumiskarte, kailangan may strategy ako para makapasok, no? Lahat na pwede natin gawin na legal, gawin natin as an applicant. Be a confident. Yan, mga kapartners, ha? So yun, mga kapartners, no? Itong tips at gabay na sinasabi ko, nasa sa inyo pa rin yan kung gagawin ninyo. Okay? But, one more thing na dapat ninyong tandaan. For example, kayo ay nalaglag in the final list dahil kayo ay may age deficiency. Okay? And next quota, wag na wag kayong bibitaw. Apply ulit kayo. Isa na kayo sa priority ng bureau. Tandaan niyo yan, sinabi ko. Tandaan niyo yan. Okay? Paano ko nasabi yan? Okay?
May mga batchmate akong nahuli, no? Naging underclass namin. Okay? Nalaglag siya in a finalist, no? Medyo may edad na rin siya, nasa 31. Ha? Something like that. Nalaglag siya sa finalist, no? Hindi siya bumitaw. Hindi siya bumitaw. Nag-apply ulit siya in the next quota. The next quota, madali na lang yung kanyang pagpoproseso. Dahil binigyan siya ng konsiderasyon ng BJMP. Kung saan phase siya nalaglag, okay, so sinabi niya, sa finalist na lang po ako nalaglag. Ayan. So, pag sinabi niya ganon, mabilisan na lang. No, smooth yung kanyang pagpoproseso. Kaya yan sinasabi ko sa inyo, no, sa mga overage, 31 pro, from 31 to 35 years old, wag na wag kayong bibitaw. Kung nahulog kayo na slash kayo sa una niyong pag-apply, hanggat pasok pa ang edad nyo, apply ulit kayo. Yan yung tips at gabay na sinasabi ko sa inyo. Okay? Yung ayan, advice na gawin ninyo. Okay, para doon naman sa mga under height na tulad ko, no, na nakakaranas ng ganyan. Kung nalaglag kayo, o na-slash kayo sa finalist, o kahit saang phase, huwag na huwag kayong bumitaw. Apply ulit kayo. Dahil bibigyan pa rin kayo ng priority dyan. Okay? Bibigyan kayo ng konsiderasyon ng BJMP o ng isang bureau. Okay? Kasi nakikitaan kayo ng determinasyon na makapasok sa bureau. Yan mga kapartners. Okay? So, yun mga partners, mabalik tayo sa mga special skills na ino-honor o tinatanggap ng BJMP. Okay, nabanggit ko kanina yung mga isa sa pinaka ano sa tingin ko, no, na epektibong skills, no? Driving skills, no? TESDA in situ, yes. Driver professional, yan. Tapos computer literacy, ayan. Meron tayo niyan sa TESDA. And then, kung ikaw ay professional, automotive professional, Zumba instructor, professional trainer, yan. Trainer ng martial arts, ayan. So, ino-honor yan. Ino-honor yan, or isa kang coach, no? Coach ng sa bodybuilding, yan, sa mga diet, yan, dietitian, yan. Ino-honor yan ng BJMP. Okay? So, lahat po ng TESDA trainings, lahat po ng TESDA trainings na makakatulong sa isang bureau ay ino-honor o tinatanggap yan ng BJMP, no, para kayo ay bigyan ng age waiver. Okay, mga kapartners. Yan yung mga sinasabi ko na yan, no? Isa lang yan sa mga requirements na maaaring makapag-waive ng inyong age. Okay? So, ang proseso niyan, binanggit ko na kanina, no? In the final, no? Sa pinakahuli na ninyo, okay? Sa last phase na ng proseso, kayo ay gagawa dyan ng letter. Request letter or letter addressed to Chief BJMP. Ayan. So, sa letter na yan, nakapaloob yung mga special skills, kung ano yung mapapakinabangan ng bureau sa inyo, at kung ano yung maibabahagi ninyo sa bureau para kayo ay mabigyan ng waiver. Yan po ang proseso. Okay? Ang proseso po ulitin, ulitin ko ulit, no? Kayo ay third priority dito. Okay? Pag sinabing third priority, syempre uunahin muna ang mga pasok sa standard, okay, ng isang bureau o dito sa BJMP. Okay? 50-50 tayo rito. Pag sinabing 50-50, kapag nag-under quota, kapag nag-over quota, isa tayo, o maaaring isa tayo kapag hindi maganda yung performance natin, no? Isa tayo sa may slash sa finalist. Siyempre, papasok nila yung mga pasok sa standard nila. Okay? Yan yung proseso na yan, ha? So, kapag ka naman, no, kapag ka nag-under quota, ayan, no question, pasok na kayo dyan. Kaya huwag kayo mawala ng pag-asa. At syempre, isa sa mga advice ko at tips at gabay ko sa inyo, kahit na-slash kayo sa unang apply ninyo, apply ulit kayo sa sunod na quota dahil meron kayong bibigyan kayo ng bureau ng consideration. Okay? Kung saan phase kayo nalaglag, tatanungin naman kayo, no? Doon ulit kayo para maback to zero. Okay? Pero ang proseso yan, back to zero pa rin kayo. Mag-apply ulit kayo. Okay? Pero smooth na yan. Okay? Tatanungin naman kayo ng mga personnel na in charge natin, lalo na dyan sa admin, sa PRM natin. O, nakapag-apply ka na pala, anong phase ka nalaglag, sir? Okay. Pag sinabi mo, ma'am, sa finalist na lang po ako nalaglag. Okay, bato, timbre. Note, may lalagyan ng note yun. Finalist nalaglag. So, ibig sabihin nun, ninote na kayo, smooth na lang yung inyong pag-a-apply, no? Pagpoproseso sa bawat page. Tandaan yan, dahil experience ko yan. Dahil galing yan sa mga naging aplikante na ngayon ay ganap ng BJMP, mga partners.
Okay? So yung mga partners, no, naway nabigyan ko na naman kayo ng kaunting tips at gabay para sa inyong pag-apply. Siyempre, lalong-lalo doon sa mga overage natin. No? So dito, in this video, nais ko lang kayong magabayan o matulungan ng kaunti, no? At syempre, para mabawasan ang inyong pangamba dahil kayo ay naging overage, no, mga partners. So, huwag kayong mag-alala, may mga paraan pa naman, no? May mga paraan. Yung mga nabanggit kong special skills, no? Lahat ng special skills with a certificate, no? Lahat yan ino-honor ng BJMP. Lahat yan may konsiderasyon, no? Lahat ng pwedeng pakinabangan ng bureau, ibigay na ninyo. Tulad sa akin, nilagay ko, driving skills, professional, marunong tayong mag-drive, Zumba instructor, ayan, computer literacy, marunong tayo niyan. Okay, pagdating sa computer literacy, so nauutal-utal pa ako. Pagdating sa computer literacy, marunong tayo sa PowerPoint, marunong tayo sa Excel, okay, marunong tayo sa Microsoft Word, okay, marunong tayo gumawa ng memo type, okay, wordings, ayan, ibida na ninyo. Okay, ibida na ninyo yung mga special skills ninyo sa inyong letter addressed to Chief BJMP. Dahil pag binasa ni Chief BJMP ang letter ninyo, yung letter na yan ha, sa final na ninyo, yan gagawin. Okay? For example, nag-over quota at pasok kayo. Isa kayo sa papasok, no? Papagawin kayo ng letter diyan. O kahit under quota. Pag under quota, pasok na kayo, papagawin pa rin kayo ng letter address to Chief BJMP para nabigyan kayo ng certification para mailakip ninyo sa inyong folder. Ayan mga partners. Okay? So, bago ko tatapusin ang videos na ito ay isang words lang, no? Wordings lang. Okay? Lahat ng skills na meron kayo na mapapakinabangan at syempre with certification, legit na kayo ay may ganyang skills, nagpapatunay, ay ino-honor ng BJMP. Okay? At syempre mga partners, nakadepende pa rin sa performance ninyo. Okay, meron niya kayong special skills, pero naman yung inyong performance sa bawat phase ay hindi maganda. May chance na malaglag ka. Yan lang mga partners. So, ang in-advise ko sa inyo, no? Kahit meron tayong special skills, galingan pa rin natin. Ibida natin yung special skills na yon. Ipakita natin sa bureau na karapat-dapat kang makapasok sa BJMP. Best of the best. Be a confident bilang isang aplikante. Yan, lagi ko sinasabi mga partners. Dahil pag wala kang confident, wala kang lakas ng loob, Maaaring malaglag ka. Okay? So, hanggang dito na mga partners yung ating videos. At naway nabigyan ko kayo ng kaunting tips at makapagbawas ng inyong agam-agam. Okay? Regarding sa age waiver, kung ano nga ba yung mga skills at proseso para mabigyan ng age waiver certificate. So, yun mga partners, hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat sa mga suporta. Okay, at mga solid subscribers at mga partners natin dyan na patuloy na nanonood ng ating mga videos. Okay? So, by the way, bago ko tapusin yung ating videos mga partners, at meron tayong bagong journey at syempre bagong iba-vlog na naman, okay? So, tayo ay no nakapasok sa tryout no ng track and field. So, yan ang next nating iba-vlog, no? Track and field journey natin. So, tayo ay isang athletes no na representative, isa tayo sa ma-represent no ng BJMP pagdating sa track and field dito sa NCR. Okay, so abangan ninyo yung mga videos, trainings natin dyan sa journey ko na yan. Okay, hanggang dito na lang yung ating video. Like kong sinasabi, no? Maniwala sa sarili, maniwala sa itaas, maging mabuting kapwa sa tao. Lagi kong sinasabi, no? Saludo.